Alam nyo ba na maraming bawal gawin dito sa Singapore? Ako si Diane, I live here in Singapore for more than 20 years. Marami talagang bawal gawin dito sa Singapore na normal lang natin ginagawa sa Pilipinas. Pero wag nyo iisipin na wala na kayong freedom. Kung ako nga lang masusunod, dapat nga ganito rin tayo sa Pilipinas. Kakatuwa talaga mga tao dito kasi may mga disiplina sila. First, no eating and drinking sa mga public transport like bus and MRT. Next natin guys is huwag kayo magpapakain dito ng mga figure o any wildlife. Bawal po magpakain sa mga ibon. Bawal din dito guys ang magdala at magbenta ng chewing gum. Kaya huwag kayo magdadala kung galing kayo sa Pilipinas. Huwag kayo magdala ng mga chewing gum, baka kasi ma-inspect kayo. And bawal din dito guys yung hindi nagfa-flush ng toilet kasi minsan may mga random check. Hindi man kayo makukulong pero may fine kayo. At bawal din dito guys yung spitting and littering. At ang pag smoke din guys, bawal dito lalo na sa mga public place, kaya dapat lagi kayong aware. At kung mapapansin nyo, very seldom kayo makakakita ng mga pulis dito na naka-uniform kasi usually hindi sila naka-uniform. Magugulat ka na lang may fine ticket ka na. At syempre bawal din mag-ingay after 10:30 p.m. Kaya wala nang pwedeng magkaraoke after ng 10:30 p.m. kasi pwede ka nang tumawag ng pulis pag may maingay pa niyan. Ayan guys, follow for more!